Meron tayong tatlong point kung paano ba tayo magiging tapat sa maliliit na bagay. TAP, T-A-P, tackle small things right away, avoid falling for Satan's small temptations, at pangatlo, place small things in God's hands. So number 1, tackle small things right away. Ang maliliit na bagay o issue o concern ay kailangan mo asikasuhin agad at pahalagahan. Sabi sa Luke 16:10, ang tao mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. Kaibigan, ang tao mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. Kaibigan, gusto mo bang pagkatiwalaan ka ng Diyos? Narealize ko na mas masusubukan tayo ng Diyos hindi sa malalaking bagay na pinapagawa niya, kundi dun pa lang sa maliliit na bagay ay malalaman na niya kung ikaw ay mapagkakatiwalaan niya. Doon sa mga bagay na parang hindi importante. So, ano ang dahilan? Bakit kailangan nating ayusin agad o gawin ang maliliit na bagay? Kasi small things can grow into big things. Yung maliliit na bagay, lumalaki yan. Ang maliit na kasalanan, dadami at lalaki. Yung hindi mo pagpansin sa maliliit na masamang ugali ay magiging dahilan para mas maging madali na sa'yo gawin ang mas malaking kasalanan in the future. Noong araw, ang sex sa labas ng marriage ay isang seryosong kasalanan, pero ngayon, normal na lang ito. At kapag nagpakasal ka ng virgin pa, nako, pagtatawanan ka dahil abnormal daw ito. Ang isang maliit na kasalanan na ini-ignore mo ay lalaki dahil kalaunan akala mo tama ito. Nagkaroon ka na ng kalyo sa puso. Nakondisyon na ang ating isip na okay lang ito sa Diyos. Mali, kaibigan. And then isa pa, madalas natatawa tayo at sinasabihan natin ng cute yung mga pagsuway-suway, pagsagot-sagot o disobedience ng ating mga anak. Akala natin cute to, akala natin maliit na bagay lang ito, hindi ito big deal. Pero pagdating ng araw, nagdadalamhati naman tayo kapag lumaki silang rebellious. Nagdadalamhati tayo kapag nakagawa na sila ng krimen at naaresto. Pero noong araw, hindi natin pinapahalaga ng pagdidisiplina at pagtutuwid sa kanila at paglapit sa kanila sa Diyos. Bakit? Kasi akala natin, yung maliliit na bagay na yan, hindi lumalaki. Kaibigan, alalahanin mo na ang isang maliit na gamunggo na laki ng blood clot kayang pumatay ng tao na 250 pounds ang laki. Kung ini-ignore mo ang maliliit na chest pain, maaaring mauwi ito sa heart attack at mamatay ka. Yung maliliit na bisyo mo ngayon ay lalaki at magiging addiction hanggang sirain nito ang iyong pamilya, kalusugan at buhay. Kaibigan, alalahanin mo ito. Lumalaki ang mga maliliit na bagay kapag pinabayaan mo. Kaya nga, tackle small things right away. Bakit? Kasi hindi lang lumalaki ang mga maliliit na bagay, kundi pangalawa, God tests us with small things before trusting us with greater ones. Susubukan ka muna ng Diyos sa maliliit na bagay bago ka bigyan ng malalaki. Halimbawa sa trabaho, gusto mo maging manager agad. Nako, kailangan mo muna maging tapat sa maliliit na bagay. Yung simpleng paglilinis at pag-aayos ng iyong mesa at pagtapos ng mga maliliit na gawain sa tamang oras ay malaki ang tsansa na mapagkatiwalaan ka rin sa mas malaking responsibilidad sa iyong trabaho. Kung tapat ka sa oras, hindi mo ninanakaw ang oras ng kumpanya sa cellphone o pakikipagkwentuhan, nagtatrabaho ka kaya may nakakakita o wala. Tapos kahit wala pa ang takdang oras ng pasok, naku, naroon ka na. Nagpaplano ka na ng mga gagawin mo. Sa halip na magreklamo ay ginagawa mo na lang ang trabaho mo ng mabuti. Kaibigan, yung maliliit na bagay na ito na consistently ginagawa mo ay aani ng pagtitiwala sa iyong boss at aani ng pagtitiwala ng Diyos na magbibigay naman ng promotion mo. Halimbawa naman, nangangarap ka na ang buong pamilya mo ay madala mo sa Panginoong Hesus, na siya ang magiging sentro ng inyong buhay. Nako, kailangan mo maging tapat sa maliliit na bagay. Yung simpleng mga bagay tulad ng pagluluto, pag-aalaga sa mga bata, at pagtuturo sa kanila ng tama at mali ayon sa salita ng Diyos. Naku, ikaw ay nagiging responsableng magulang. Hindi mo iniisip na basta nakapagbigay na ako ng pera, okay na yon. Hindi, ang nasa isip mo ay magtanim ka ng magtanim consistently ng aral ng Diyos sa kanila araw-araw sa pamamagitan ng pagiging modelo ng pagmamahal sa Diyos at modelo ng paglilingkod. Yung simpleng pananalangin nyo ng sabay sa pagkain at sa gabi bago matulog, araw-araw ay sobrang magkakaroon ng influence sa kanila. Yung simpleng nakikita kanila na nagugugol ng panahon sa pakikipag-usap mo sa Diyos, nako, sobrang malaking impact yan sa kanila. Alam mo si John Wesley, isang napakagaling na preacher. Siya ang founder ng Methodist Movement. Isa siyang magaling na theologian. Pero ang tanong, paano siya naging ganon? Kasi na-influensya ng kanyang nanay, si Susanna Wesley. Araw-araw ay nananalangin si Susanna. Nagka-quiet time. At dahil maliit lang yung bahay nila, marami silang anak noon, ay para hindi siya maistorbo, yung kanyang apron ay tinatalukbong niya. Tinatakip niya sa kanyang ulo. Alam ng kanyang mga anak na kapag nagtalukbong na si Susana, ay hindi siya pwedeng istorbohin sa kanyang time kay Lord. Alam mo, nakakalungkot kasi palagi ko naririnig sa mga Kristiyano, sana ang mga anak ko at asawa ko ay makilala nila si Lord. Sana makasama ko sila sa worship. Sana maging sentro ng pamilya namin si Lord at sabay-sabay kaming maglilingkod sa Kanya. Kaibigan, Napakaganda ng pangarap mo, pero ang tanong ay faithful ka ba sa maliliit na bagay? Nakikita ba nila ang intimate relationship mo sa Diyos? Alam mo kaibigan, itong maliliit na bagay na ito, kung consistent ka, ito ang tanda na kaya mo ring pamahalaan ang mas malaking hamon sa pamilya. Ito rin ang tanda na pwede kang pagkatiwalaan ng Diyos ng spiritual family na gagabayan mo at i-disciple. Kasi kung hindi ka faithful sa pag-disciple sa iyong family, paano ka pabubungahin ng Diyos sa iyong ministry? Kung nagiging tapat ka sa paghawak ng iyong maliit na sweldo, nagtitipid at nagbabayad ng utang sa tamang oras, ay mapagkakatiwalaan ka ng Diyos na kaya mo ring pangasiwaan ang mas malaking halaga ng pera sa hinaharap. Kaya kung gusto mo mabiyayaan ng malaking pera, ay kailangan mapagkatiwalaan ka muna sa maliit na halaga. Kung sa maliit na gawain sa church tulad ng pagtulong sa pag-aayos ng mga upuan o pagiging bahagi ng isang maliit na ministry, hindi mo sasabihin, nako, mababa masyado yung gawain na yan, ayoko sumali dyan. Nako kaibigan, kung lahat ginagawa mo, maliit man, malaki, nagiging tapat at masigasig ka. Ito'y nagpapakita na maaari kang mapagkatiwalaan ng Diyos sa mas malaking tungkulin sa kanyang kaharian. Kaibigan, maaaring gusto mo magpastor ng libo-libong tao. Grabe, napakaganda niyan. Pero kaibigan, maging faithful ka muna sa maliit. Mag-disciple ka muna ng 2 o 5 ng tuloy-tuloy. Maging faithful ka muna sa pagpapalago ng iyong intimacy sa Diyos. Kasi wala kang magagawang mabunga sa kaharian ng Diyos kung hindi ka mananatili sa Kanya. O kaya naman sabi mo, gusto ko maging magaling na D-group leader at mag-multiply. Kaibigan, kailangan mo maging faithful na umattend sa iyong D-group leader. Paano ka magiging mabuting discipler kung hindi ka masipag na disciple? At hindi nakikita sa iyo ang humility? Paano ka magiging tapat sa paggawa ng alagad kung iniisip mo na alam mo na ang lahat at di na kailangan ng D-group leader? Mali kaibigan, suriin mo ang iyong sarili kung ano mga maliliit na bagay ang kailangan mo gawin ng tuloy-tuloy upang ito ay magbunga ng tagumpay sa iyo sa bawat aspeto ng iyong buhay. Tanungin mo ito sa sarili, kailan ka gumawa ng isang maliit na bagay para sa iyong asawa? Intentional ka ba na maglaan ng oras para i-date ang iyong asawa? Yung hindi kasama ang inyong mga anak, ha? Kailan ka nagbigay ng time sa iyong anak? Makipaglaro, bumaba sa level nila, maging interesado sa kanilang ginagawa o nilalaro. Kailan mo sila binigyan ng time para makausap o makasama sa pagkain? Kailan ka nagbigay ng time para makapag-devotion kayo? Kaibigan, simulan mong maging involved sa buhay ng iyong mga anak.
Simulan mong gawin ang maliliit na bagay na hindi mo minsan pinapansin. Simulan mo gumawa ng paraan na makapaglingkod din sa Diyos sa maliit na paraan at gawin mo ito ng tuloy-tuloy. May nagsabi, take care of the little things like they were big things, and God will allow you to take care of the big things like they were little things. Naalala ko si Naaman na nagkasakit ng ketong tapos nagpunta siya kay Prophet Elisha para siya ay pagalingin. Inaasahan niya ang isang malaking engkwentro sa kilalang propeta ng Diyos. Ine-expect niya siguro na makikipagkwentuhan pa sa kanya at bibigyan siya ng importansya ni Elisha tapos ilelay hands siya at tatawagin ang Diyos at siya ay gagaling na. Kaya lang, pagpunta niya ay hindi man lang siya sinalubong at nilay hands para gumaling. Hindi din siya pinagpray. Nagpadala lang ng messenger si Elisha. Ang sabi lang sa kanya ay punta ka sa Jordan River at ilubog mo ang sarili ng 7 beses. Ganun lang kasimple at siya daw ay gagaling na. Nagalit si Naaman. Sabi niya sa 2 Kings 5:11, nang marinig ito, galit na umalis si Naaman. Sinabi niya, akala ko pa na may sasalubungin niya ako. Tatayo sa harap ko, tatawagan ng Diyos niyang si Yahweh at ikukumpas ang kanyang mga kamay sa tapat ng aking ketong at ako'y pagagalingin. Grabe, nagalit siya. Bakit? Kasi ang focus niya ay sa malaking bagay. Pero yung simpleng obedience, yung simpleng sumunod ka lang dahil ito ang direct at simple instruction. Lumubog ka ng 7 beses sa ilog at gagaling, ay ayaw niya gawin. Minsan tayo, naghahanap tayo ng malalaking bagay na ipapagawa sa atin ng Diyos. Pero yung simpleng maliit na pagsunod, magbahagi ka ng gospel, tulungan mo yung kapitbahay mo na nanghihingi sa'yo ng tulong, bigyan mo ng time yung taong nangangailangan ng kausap, mag-encourage ka ng taong nalulungkot, maging honest ka sa lahat ng ginagawa mo, patawarin mo na ang taong nanakit sa'yo, manalangin ka para sa ibang tao at marami pang ibang bagay, kaibigan. Hindi ko alam kung anong inutos ng Diyos sa iyo na iniisip mo na hindi naman importante, maliit lang yan, walang big deal. Kaibigan, kung gusto mo mapabuti, ay huwag mong kaligtaan asikasuhin ang maliliit na bagay. Tackle small things right away. Noong araw, si Bertrand Piccard at Wim Verstraeten ay gumawa ng isang sophisticated na balloon na tinawag na Breitling Orbiter. Ang goal ay maging kauna-unahang tao na iikot sa buong mundo sa pamamagitan ng balloon. Sobrang high-tech ng ginawa nila. May solar panel pa at pinabilis ang takbo nito, 70 kilometers per hour. At nagkakahalaga ito ng $1.5 million lang naman. <laughs> Kaya lang, pag take off nito ay nagka-problema agad dahil nagkaroon ng leak ang kerosene sa mga pipes nito at hindi nila ito maayos. Kaya bandang huli ay hinayaan na lang nila itong bumagsak.
Alam mo kung anong problema lang? Isang clamp na panghigpit na nagkakahalaga lang ng 70 pesos sa pera natin. Hindi nila masyadong binigyang halaga itong ganitong clamp. Na-realize ko na kayang pabagsakin ng isang maliit na bagay ang isang napakalaking kumpanya, church, family at iba pa kung hindi natin ito aasikasuhin at aaksyonan. Ganon din naman ang desire para sa atin ng Diyos ay maging matagumpay sa lahat ng area ng buhay natin. Kaya lang, kung ini-ignore lang natin ang maliliit na bagay sa buhay natin, naku, magiging daan ito para hindi natin matupad ang napakagandang plano ng Diyos para sa atin. Kaibigan, take care of little things in your life. Be faithful.